So hello, hello, hello mga kainday. Maayong buntag. So that time guys, pupunta kami ng Luneta Park kasama ang aking mommy at daddy. So that time guys is tinawag ko si mommy para mag-video, <laughs> haha, pero hindi niya ako narinig. <laughs> Okay lang yan. At least nakapag-video pa rin. Diba? <laughs> While nagapasyal kami sa Luneta Park guys is mayroon kaming nakita na vendor na nagbebenta ng ice cream at tinapay. Pwede palang ipalaman ng ice cream sa tinapay. So ngayon ko lang yan natikman for the first time ever.
Sarap. Pwede na palang ipalaman yung ice cream sa tinapay, no? So, yun. Yung mga kasama ko. Yan si Daddy at Mami. Mami! Nandito kami ngayon sa Luneta Park. Yan. Dito lang kami, nakaupo lang. Di ba?
At pagkatapos namin kumain is nagpasyal-pasyal muna kami mga guys. At pasensya na kayo mga guys, hindi na ako nakapag-video kasi ini-enjoy ko yung time kasama ang aking pamilya.